Lakas ng ulan. Wala na, bye-bye yung in-spray natin. <laughs> Grabe oh. Tumalab din yun pero hindi ganun kaganda ang talab nun. Kanina wala talagang kaulan-ulan eh. Wala talaga, wala ring ulap. Biglaan lang oh. After 3 days, after 2 days lang ito, papatubigan natin. Tapos after 3 days ay pwede na tayo mag-spray din ng bioenzyme. Then after that, ay lagay na tayo ng organic fertilizer na Everlast. Alas 7:51. Bukas na yung tindahan ni EGS Atienza Trading. Ha? Salvador to, no?
Yes.
1 liter. Gagawin mong kalahating drum. Kalahating drum lang ang timpla natin. Para dyan sa lahat na yan, panda mo. Ano gagamitin natin? Pinapahila na natin doon sa may dulo yung hose para doon tayo mag-start sa dulo. Itong Salvador ang binili natin. At saka 240. Itong Salvador herbicide ay may composition na cyhalofop-butyl na 160 grams per liter. Yung Bispyribac sodium mas konti siya sa kumpara mo sa Frontier, 40 grams per liter lang. Yung cyhalofop-butyl niya mas malamang naman sa Frontier. So bawi lang, no? Yung cyhalofop-butyl nito ay 160 grams per liter, pero yung Bispyribac sodium mas konti sa Frontier na 50 grams per liter, ito 40 grams per liter lang. Ang cyhalofop-butyl ng Ng Frontier is 150 grams per liter. Magiging timpla natin ito ay mga nasa dalawang takip <clears throat> per 16 liters of water na, no? Medyo matatanda na yung mga broad leaves. Ito naman, ang timpla naman natin ito sa kalahating drum na tubig para dito sa 2,500 square meter ay nasa 500 ml ang ilalagay natin, nasa kalahating litro. Okay? So, lagay. Kasi high volume water ang gagamitin natin ngayon para blanket lahat, isprayin na natin. Iwasan nyo lang yung ano ah. Ay, ako na mag-i-spray. Iwasan ko na lang yung mga gulay-gulay na yan, na mga ano. Kasi yan sa 2,4-D talagang maninilaw yan. Dito sa kalahating drum, ang ilalagay natin na 2,4-D ay <clears throat> kalahati niyan. Kalahati ng ito, 1 pint yan. O, ilagay mo ng kalahati. Kalin mo niyan. Isa. Dalawa. Tatlo. Ito yung pinagtrisira natin kaya medyo makapal dito. Ito naman yung makapal yung damo. Ito yung hose natin, susundan natin. Doon tayo mag-start. Ito, makapal yung dito, sobrang makapal. Kaya, bigay natin natin. Pag may 2,4-D, huwag mong i-spray yung gabi, mamamatay yan. Sunod ka, Jong. Pa. Sige.
Wala pang 15 minutes, tapos na lahat. Spray natin ang crosswise at spray natin ng lengthwise. Ba't ko ginawa yon? Kasi may timpla pa eh. So sayang, inubos talaga natin para nasa ganon ay hindi na tayo mamroblema dyan sa damo. So abangan natin itong ating vlog po na ito kasi ang gastos lang natin dito is most probably ito lang gamot, lason ng herbicide. Ang gagawin na natin dito after nito, after 3 days, after 2 days lang ito, papatubigan natin, tapos after 3 days ay pwede na tayo mag-spray din ng bioenzyme. Then after that, ay lagay na tayo ng organic fertilizer na Everlast. So, in this way, baka sakaling tayo makatipid sa pagsasaka. This is the first time itong demo natin ha. Laglag lang ng pagkakaharvest yung ating ipinatuloy na mga seeds. Yung nakikita niyo po na yan is mga laglag yan. At itong mga may mga tubig dito, yung mga raton yan na may seeds, na may seedlings din sa ilalim, which is eventually mag-harvest tayo sa raton at mag-harvest din tayo doon sa mga seedlings sa ilalim. So itong ginagawa natin is pagtuklas ito ng mga bagay-bagay tungkol sa sustainable farming, kung saan makakaminos yung farmer at yung mga Filipino farmer ay makakalaban kahit sa mga imported na mga mura darating dito sa atin eventually na mga bigas ay meron pa rin tayong panlaban sa kanila in terms of less production cost per kilo ng palay. So yun po yung ating update sa inyo for today. Thank you very much sa ating mga kababayan, mga ka-agrit na patuloy na sumusuporta sa ating munting channel, Noel AgriTv. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe nyo lang po dyan sa YouTube. Pindutin nyo yung subscribe, tapos yung all na notification bell button. Tapos dito po sa atin sa mga followers natin sa Facebook, I love you all, I love you all. Mua, mua, mua. Chup, chup, chup. Lakas ng ulan.
Wala na, bye-bye yung in-spray natin. <laughs> Grabe oh. Tumalab din yun pero hindi ganun kaganda ang talab nun. Kanina wala talagang kaulan-ulan eh. Wala talaga, wala ring ulap. Biglaan lang oh. Kasi ako hindi ako nag-i-spray ng may ulap eh. Kaya lang hindi ko na-monitor, talagang biglang ulan dito sa amin oh. Akalain mo yan. Talagang timing na timing din. Kung sakasakali, uulitan na lang natin yan. Ba-blanket spray ulit natin. Walang magagawa dyan. Kasi talagang malakas ang ulan, no? Sayang in-spray natin na Bispyribac plus Cyhalofop plus 2,4-D. Sa loob ng isang oras after ng nag-spray, umulan na agad.